Magandang araw guys! Ang gagawin ko naman ngayon ay cover ng foam. Ito guys, tinatahian ko na. Tatahiin ko yung apat na sulok. Ito sinusukat ko. Kasi may sukat yan guys. Yung apat na sulok guys, tinatahian ko ng tatsulok. Pero may sukat yun. Ganito lang ako manahi guys sa balot ng foam. Pag natahian ko na yan, yung kataklob guys, ganyan din yung pagkayari, pagkagawa. Kaya pagkatapos nito, ipapakita ko na sa inyo paano pagtaklobin. Tapusin lang muna natin yan guys. Ngayon guys, paibabawan ko lang ng tahi. Ngayon guys, ay pagtataklobin ko na. Ito yung kataklob. Pagtatapatin lang yung mga dugtong guys bago paikutan ng tahi. Isasaraduhan na yan guys. Pero magtitira ako ng paglalagyan ng zipper. Lahat po ng dugtong guys, pinagtatapat-tapat ko. Bago ko lagyan ng zipper guys, tinatahian ko muna yung gilid, yung pinakadulo niya para hindi yan maghimulmul. Pagkatapos kong ilagay yung zipper guys, ilalagay ko na yung slider. Ito na guys, nilalagay ko na. Ayan. Tapos, tatahiin ko na yung pinaka dulot-dulo para hindi maalis yung slider pag binuksan. May harang. Halos patapos na guys.
Na ilagay ko na yung kabilang zipper. Yung kabila naman ang itatahi ko guys. Naman guys, inuna ko lang yung slider para magpantay bago itahi ulit yung kabilang uh, zipper. Tapos na yan guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Pagpalain tayong lahat ni Lord.